Ang kinaganda, nang dahil diyan sa ginawa ni Torre, diyan talaga na, na napatunayan ng buong Pilipinas, ng buong mga Pili-, na mga kababayan natin, na kung gaano kahayop ang administrasyong Marcos.
Hmm.
Pag-ibig.
Mm.
Oo. Karahasan.
Hindi talagang ano, at yung, yung mga nakasulat doon, talagang ano yan kay Torre.
Kasi, oo.
Pero bilib din ako kay Torre kasi ah, talagang pinantay niya eh, kung anong pangit ng mukha niya, ganun yung pangit ng pag-uugali niya.
Oo. <laughs> Tama, eh, no?
Ayun yung, ayun yung kinaganda dyan kay, kay Torre, no?
Oo. Binalanse.
Tsaka yung, yung salitang taong kuweba, bagay na bagay din eh. Hindi siya panglalait ha, kasi yung mga ginawa niya doon, katulad niyan, yung mga pagpati ba naman yung imbornal, iilawan, pati ba naman pag, paghuhukay, anong, anong, kina, an, uh, anong kinalaman sa kaso ni Pastor na limang taon ng dismi, na, na binasura, na binuhay lang, anong kinalaman yung isang school na puro kabataan yung mga nag-aaral doon at bubutasan mo sa ilalim?
Yes. <laughs> Parang gusto tumila eh. Oo. Mm.
'Diba?
Yan.
Na napaka, napakalalim. Ang sabi niya, andun daw yung heartbeat. Pero ni, ni ano, ni isang beses wala akong nakita.
Oo.
Alam niyo, ito nga yung uh, maituturing na nakakahiyang pulis sa kasaysayan ng Pilipinas.
Mm.
Hindi na mababago record nito ni Torre.
Wala na. Mm.
Walang gagawa ni isang pulis na ginawa ni Torre. Kasi sobrang nakakahiya yan.
Mm.
Lahat ng ginawa niya ni Torre sobrang kahiya. Yung mga sinasabi niya, tumatagos-tagos sa kurtina, ka, ka, kaano yun yung kabaliwan niya yun.
Mm. Oo.
No? Tsaka yung, uh, yun nga, yung sinasabi ko, anong kinalaman nung isang eskwelahan? Una-una, kung, kung talagang may puso ka, kung hindi ka demonyo, iisipin mo kapakanan ng mga bata eh.
Mm. Mm.
Kasi sa oras, ang isang building, once na mahukayan mo, mabutasan mo yan, delikado yan.
Oo, delikado na.
Maaaring pwedeng gumuho yan. Eh, oo, eh, eh sino ba yung nag-aaral doon sa eskwelahan na yun?
Makakaapekto sa pundasyon. Mm.
Eh, mga kabataan.
Correct.
Mga, at, at hindi lang ha, hindi lang K O J C member, kundi iba't iba.
Mga outsiders, maraming ano dyan.
Mga, mga nasa labas din.
Mm.
Ayan po, oh, may kita nyo sa screen na yan.
Mm.
Ayan yung isa sa pinakadelikado na ginawa ni Torre.
Mm.
Biruin nyo ha, sa sobra niyang kademonyohan, hindi niya naisip yung safe ng mga kabataan dyan.
Safety, oo.
Kapag sa oras na gumuho or uh, uh, lindol yan.
Lindol. Oo.
Uh, wag naman ho sana mangyari, hindi natin pinapanalangin yun, pero uh, yan po talaga ay napakadelikado niyan.
Mm. Mm.
Na dapat bilang isa kang talagang tigapag, kung talagang gagampanan mo ang pagiging pulis mo, hindi mo gagawin. Hindi mo gagawin yung ganyang kahayupan.
Mm.
Kahayupan na yan eh. Yung kademonyohan na yung ginawa niya na yan kasi buhay ng mga kabataan ng maaaring pwedeng mapahamak niyan kung magkataon.
Kademonyohan.
Parang R J.
Mm, na naalala ko tuloy yung verse na ano, ito basahin ko lang, ah, John ten seven. Dito na tayo sa may baba.
Mm.
Ah, sabi dito, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at manira.
Mm. Mm.
Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay ng, ng isang buhay na masagana at ganap. So, parang naalala ko.
Mm.
Ah, si Torre yung magnanakaw na papasok lang para manira. Kasi ganyan ang ginawa niya dyan sa K O J C.
Mm.
Ngayon, ah, kahit na ma- masalimuot ang nangyari dyan at ah, maraming nasaktan, pero yung ano eh, dito mo makikita kung gaano kagaling na leader si Pastor.
Mm.
At ah, gaano sinasabuhay ng mga ah, K O J C member yung mga turo ni Pastor. Kasi isipin mo naman, sinaktan ka na.
Mm.
Ah, sinira na yung tahanan nyo, kung ano-ano pang ginawa sa inyo. Pero makikita natin yung mga member, binibigyan sila ng pagkain, binibigyan sila ng tubig.
Mm.
Ano eh, yung, yun yung ano, yun yung parang ah, ah, dito pumapasok yung ah, love your enemy, 'di ba?
Yan, oo.
Kahit na ah, sinasaktan ka o ah, binabastos ka, mahalin mo pa rin kasi ang turo ng Diyos eh kaya nga eh, ah, nakakatuwa yung sa ano eh, makikita mo dito sa K O J C, nagre-reflect kung gaano ka buti si Pastor.
Mm.
Mm.
Kasi dun sa mga member niya o dun sa mga ah, ah, nasa baba o yung mga K O J C member, doon doon mo makikita na yung ah, leader eh nasa ano, nasa tama.
Mm. Mm.
Kasi kung masama ang leader, yung mga nasa baba niyan eh masama rin. Kagaya ni Marcos, masamang leader. Eh ayan si Torre ang produkto niya, 'di ba?
Mm.
Oh, mabuting leader si Pastor. Tignan mo ang produkto niya. Ang babait ng mga member. Pero mo, pat, sa tingin ko pinagdadasal pa ng ano eh. Pinagdadasal pa ng mga K O J C member tong hindi eh.
Na mamatay na siya?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Mamatay si Torre.
Pinagdadasal pa ng ano eh, ng mga K O J C member itong si Torre at yung mga kapulisan.
Hmm.
Kasi sa tingin ko dyan, mga partner eh, parang ewan ko kung anong demonyo ang sumanib dyan. Ang ganda-ganda ng
Si Thanos ata.
Mm, mahilig sa bato.
Hmm.
ang ganda ng lugar eh. Pero eh mo, sige, si, ano lang, ah, ang ganda ng lugar, sisirain mo, eh may sumanib sa inyong demonyo.
Hmm. Tama, oo.
Tsaka speaking of ano, ah, Marcos, katulad kanina, um, alam mo, yung, yung sinabi ni Marcos na ano, na may bulaang propeta daw na tumatakbo.
O, sirain mo.
Alam mo, matatandaan niyo yun.
Mm.
Oo, natandaan ko.
Alam niyo, alam niyo sa, sa, sa kanila may kita yun eh.
Hmm.
Mm.
Kasi halos, halos nabuo niya rin yun eh.
Puro kasinungalingan. Hmm.
Andyan, si Abalos, si Torre, si Fajardo, si Marbil, dalawang magkapatid na, Mer- na Remulla, at yung iba pa.
Mm.
Marami pa, si Gadon, si Claire. So, na, so mabubuo niya na eh.
Oo.
No, yung mga bulaang propeta at, at isa na siya dun.
Oo. Mm. Shell.
Talagang ano, talagang uh, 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 grabe, grabe yung pagiging uh, pagpagsisinungaling na nangyari diyan. At kasama na nga diyan yan, yan yung ibang mga yung ibang mga mainstream media na hindi binabalita yung totoo, yung ibang anchor na mga, yung ibang sikat na mga anchor na hindi binabalita yung totoo.
Hmm.
Kaya nga nung panahon na yun, medyo delikado tayong mga banateros kasi talagang doon nalalaman ng tao kung ano yung nangyayari sa loob.
Mm.
Kasi nga, yung ibang mainstream media magbabalita doon, paglabas, iba na yung ibabalita.
Mm. Iba. Mm.
No? So doon pa lang uh, talagang uh, puro kasinungalingan ang pinamukha nila sa taong bayan sa pangyayari doon sa K O J C.
Tama.
Pero ang kinaganda, nang dahil diyan sa ginawa ni Torre, diyan talaga na, na napatunayan ng buong Pilipinas, ng buong mga Pili-, na mga kababayan natin, na kung gaano kahayop ang administrasyong Marcos.
Hmm.
Na kahit uh, isang nananahimik lang na relihiyon, ay pwede nilang salakayin, walanghiyain at bastusin, basta kagustuhan lang ng namumuno sa bansa natin, kagaya ni Marcos Junior at ng uh, kanyang mga ano, mga alipores.
Alipores. Oo.
So diyan pa lang talagang uh, at dito mo rin rin makikita at mapapatunayan na ang administrasyon at yung mga alipores niya may mga sapak sa pag-iisip.
Naku.
Tama yan. Oo.
Kasi isipin niyo, yung mga, yung nga sabi ko nga sa'yo, nagta, eto ah, ang hindi ko makalimutan niya, sino yung isang uh, pulis na kapag nilalapitan ko lumalayo?
Yung pat si Patay?
Si Patay. Yan isa sa mga pulis niya na hindi ko makalimutan na minamanyak niya yung mga ano.
Mm. Mga kababaihan doon.
So, sorry sa words ha,
Grabe
Oo.
pero yung ginawa niya kasi doon, talagang below the belt yun.
naman.
Mm.
Ano niya, nagbabaliw-baliwan siya, tapos parang inaano-ano niya yung mga babae. Eh yung mga, mga kababaihan niya, sobrang ano eh. Yung pa, hindi mo talaga magagawang, uh, oo, yan o, yan si Patay.
Mababait, mainhin. Ayan, oh. Uh, mukhang patay, ah.
So kung makikita mo yung iba, ewan ko, buhay pa ba yan?
<laughs> Mukhang patay na, eh.
O baka patay na rin yan ha. <laughs> So dyan, no, ano, uh, sobrang naging ano yan, sobrang yan ang pinakabastos.
<laughs> Oo.
Bukod kay Torre, yan, isa din yung pulis na yan, sa, isa sa mga pinakabastos na uh, grabe niyang walang yain si eh, yung mga kababaihan dyan sa K O J C.
Oo. Okay. Oo.
Kaya yan ang isa sa pulis na hindi, hindi ko rin makakalimutan.
Mm.
Sana ba, balang araw magkasama kayo ni Torre sa kulungan.
Ayun, okay. Sige.